Luto guys, luto na naman tayo ng ating tanghalian. Ayan, meron tayong up and down. Saka tayo magre-ready ng ating rekado. Tayong bawang. Sige natin ang dalawang sibuyas. Yan. Ating i-adobo ang ating up and down. Dalawang sibuyas na natin lalagay at para naman tayong sibuyas. Para medyo guys, mura sibuyas ngayon at panahon ng anian. Dati kamahal ng sibuyas. Ngayon, bagsak presyo ng sibuyas ngayon. So guys, i-adobo natin. No? Up and down. Yan, igigisa natin guys ang ating adobo. Ating igigisa para mas masarap siya. Ayan, tayo ng mantika. Sandok. Lagay na tayo panyero nung ito, lagay natin ng bawang. Lalagyan natin naman ng sibuyas.
Lagyan natin panyero ang ating paa. Tapos may kasama siyang leeg. Oh. Masarap yung adobo na yan pag may leeg ng manok yan. Oh, laki. Kaya natin. Yan, ang paa. Ito panyero, napakasarap ng paa. Up, up and down. Tawagin yan. Dami. Dito tayo, bali yung panyero ay 1 kilo. Saka natin isasangkutsa yan. Lagay natin yung ating dahon laurel. Yan. Tapos natin pipirasuhin. Lagyan natin ng paminta. Ay, nabuhos na. Bagay, masarap yung maraming paminta sa adobo. Ating sasangkutsahin, mamaya natin lalagyan ng suka yan. Pag medyo okay na siya guys, panyero ko, sangkutsahin muna natin. Saka natin tatakpan. Ayan, natin ang takip. Ano. Ayun, pwede na sa panyero. Ayan. Ating hahaluin ngayon siya. Tapos, lalagyan natin ng toyo. Para lumasa yung toyo niya, lagyan na natin. Kulang pa pero meron tayo panlagay pa rin eh. Saka sakaling kulang pa yung panyero, ayan, naglalagay tayo mamaya niyan. Pero for the meantime, yan muna ating ilalagay. Takip ulit. Maglalagay tayo panyero ng suka, ayan, para ating lumasa siya. Ayan. Sukang Paombong. Hindi natin ilagay lahat, baka sumobra naman ng asin. Pakukuluin muna natin yung bago natin tatakpan para maluto yung suka. Ito na, silipin natin panyero ang ating adobong up and down. Ayan, no. Medyo nagtuloy na siya. So, Pero mas masarap dyan yung durog, yung ano ba tawag doon? Yung malambot na malambot. Kaya ang gagawin natin, tutubigan natin para lumambot siya. Hintayin natin lumambot na lumambot, saka uli natin tatakpan. Ayan, basta matiim eh. Lalagay natin ng pampasarap. Ito. Para natin ulit tatakpan. Ito na panyero ko, ayan o. Sinabawan natin para siya ay lumambot. Mas masarap kasi sa up and down yung malambot. O, ayan. Sarap naman.